Paskwa sa Banwa na ipinagdiriwang ngayon ng San Jose de Buenavista, Antique. At medyo maaga nga ang pagdating namin dito para saksihan ang kanilang selebrasyon. At bago nga magsimula ang kanilang programa, nagsiliparan nga ang mga ibon. Grabe, napakadaming ibon talaga dito sa bayan ng San Jose. Nakaka-amaze nga rin panoorin habang ito ay lumilipad sa himpapawid. Lumilipad na nga sila na parang hudyat na magsisimula na ang programa. Pinangunahan nga ang kanilang parade ng public officials, MDRRMO San Jose Antique, Municipal Social Welfare and Development Office, at iba pang departamento ng munisipyo ng San Jose Antique. At dinaluhan din ito ng iba't ibang barangays ng San Jose Antique at dinaluhan din ito ng iba't ibang organization dito sa San Jose Antique. Kaya panoorin nyo na lang, baka mahagip ng kamera ko ang inyong kakilala dito. Ang Paskwa sa Banwa ay may iba't ibang dahilan kung bakit ito ay ipinagdiriwang. Meron itong espiritual na dahilan. Ang Paskwa ay pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesu Cristo. Ito ay sentro ng pananampalataya ng mga Kristiyano. Ito rin ay pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos sa mga biyayang natanggap. At ito din ay mayroong cultural na dahilan dahil ang Paskwa ay bahagi ng kultura at tradisyon ng Pilipinas na nagpapakita ng pagkakaisa ng pamilya at komunidad. At ang Paskwa ay pagkakataon upang magpakita ng pagmamahal sa mga mahal sa buhay. At eto naman ang sosyal na dahilan, dahil ang Paskwa ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao upang magkaisa at mag-celebrate ng pagdiriwang, na ang mga tao ay nagpapalitan ng regalo upang magpakita ng pagmamahal at pagpapahalaga. At eto naman ang ekonomikong dahilan, dahil ang Paskwa ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga turista upang bisitahin ang mga probinsya at makaranas ng kultura ng Pilipinas. At ang Paskwa ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao upang maghanapbuhay. Katulad na lamang sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga regalo at pagkain. At alam nyo ba na ang simbolo ng Paskwa ay bituin? Ito ay simbolo ng bituin ng Bethlehem. Paskong ilaw or Christmas light, ito ay simbolo ng liwanag ng Diyos. Christmas tree, ito ay simbolo ng buhay at pag-asa. Regalo, ito ay simbolo ng pagmamahal at pagbibigay. Kaya nga, Christmas is giving and sharing. In short, ang Paskwa ay isang panahon ng pagdiriwang, pagmamahal at pag-asa. At ito ang aking mensahe para sa lahat. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Ang kapanganakan ni Jesu Cristo ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa ating buhay. Sana ay maging liwanag ang kanyang pagmamahal sa inyong puso at Isipan. Sana mabuhay ang pagkakaisa, pagmamahal at kapayapaan. Ngayong darating na Kapaskuhan, tayo ay magpapasalamat sa mga biyayang natanggap natin. Sana ay magpatuloy ang pagmamahal, pagtutulungan at pagkakaisa sa ating buhay. At ito naman ang aking mensahe para sa aking pamilya. Maligayang araw ng Pasko sa aking mahal na pamilya. Kayo ang liwanag sa aking buhay. Sana ay maging masaya at mapayapa ang ating pagkakaisa. At salamat sa inyong pagmamahal at suporta. Ang Pasko ay mas masaya kapag kasama ang pamilya. Sana ay maging bahagi ng ating buhay ang pagmamahal, pagtutulungan at pagkakaisa. Eto naman ang aking mensahe para sa aking kaibigan. Maligayang araw ng Pasko, kaibigan. Sana ay maging masaya ang iyong Kapaskuhan. At salamat sa iyong pagmamahal at suporta. Dahil ang Pasko ay panahon ng pagkakaisa, sana ay maging bahagi ka nito. Sana manaig ang pagmamahal at pagtutulungan. At ito naman ang aking mensahe para sa mga taong nasa ibang bansa. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Kahit malayo kayo sa inyong pamilya, sana ay maging masaya ang inyong Kapaskuhan. Dahil hindi naman kayo nakakalimutan sa aming mga dasal. Mag-ingat kayo dyan at maligayang araw ng mga Pasko ulit sa inyo. Dahil ang Pasko ay nagbibigay ng pag-asa sa ating buhay, sana ay maging liwanag ang pagmamahal ni Jesu-Cristo sa inyong mga puso. At kung nagustuhan mo ang aking mensahe, maaari mo bang i-share itong video? Di ba ang saya ng Paskwa sa banwa ng San Jose, Antique? Nanonood nga kami dito, ang iba naman hataw na hataw sa kanilang performance. At marami ngang dumaan na mga Santa Claus dito na nagbibigay ng mga candy. At yun naman ang ikinatuwa ng mga kabataan na nanonood dito. At shoutout nga pala sa mga sumasayaw na ito, di ko alam kung anong grupo ito. Dahil para sa akin, sila talaga ang may pinakahataw at pinakamagandang performance. At ito na nga ang huling pumarada, ang Federation of Tricycle Operators and Drivers Association. Sa nakikita nyo nga, napakakulay ng mga tricycle na ito. Dahil ito ay Tricycle Lights Competition. O sige, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa panonood. Paalam!